Yan yun. Yan yung kabila, hindi yan. Yun o, yung kabila.
Ay, ayan po. Si, si Brother Garci po, pumupunta sa ibang antena.
Yun, sa kabila.
Naligaw siya sa kabilang antena pala. Yan, nagdahan-dahan tuloy siya, umuulan pa naman. Samantalang kami ni Boss Eric ay nandito sa sasakyan. Hello! Hi! Ito si Boss Eric, nakahiga. At ayan po si Brother Garci.
Ay, ayun, ayun.
Si Brother Garci. At si Brother Nursing.
Nursing.
Ayan, nagtuturo siya. Nagtuturo siya, hindi naman siya nauulanan. Ayan si Brother Garci. Tubo na, hindi na masungkit. I-stop ko na po. Stop.